Hello, hello, hello everyone! Welcome to my channel, Ate Jhoy!
Nirereklamo po.
Exactly. At yun ang ginawa niya na kinukontra mo ngayon, stupido.
Ano na?
Tatakbo.
Huwag niyo iboto to.
Hindi ka naman nanalo.
May plano kang tumakbo ulit.
Meron po.
Okay, bakit talo ka na?
Manang Elvie, marami po nakikinig ngayon. Nasa inyo po ang mikropono para sabihin ang inyong sinapit.
Opo. Nung una po, nung start ko po, nung nagtrabaho ako doon, 2017, August 7 yun. Nung una po, pagpasok ko doon, kabait-bait po sa akin. Nung huli na po, nung nagkukunting mali lang po, nung 2020, sinasaktan na po ako. Kunting mali lang po, sinasaktan na po ako doon. Ang ginagawa po sa akin, itong tainga ko, suntok ng suntok po sa akin. Tapos po, yung pag konting mali po, yun, tuloy na tuloy po yung nananakit sa akin. Tinatagyakan, hinahampas. Tapos po, inuuntog sa freezer.
Saan po?
Sa freezer po, nakahigang freezer. Inuuntog po yung ulo ko sa CR, tapos sa mga dingding, kahit saan po.
Sino unang nanuntok? Yung babae, lalaki? Na amo?
Yung pong babae.
Ito po ay nagsimula noong 2020. Ito na po yung COVID pandemic. Tama po.
Opo, na po nila ako pinalabas.
Kasi Siguro yung mga amo nyo ay hindi rin lumalabas ng bahay kasi lockdown noon.
Opo.
So tuloy-tuloy po yan hanggat kailan po kayo nawala ng vision, hindi na kayo, kailan kayo nabulag ng paningin? Kailan kayo nawala ng paningin?
Ito pong kaliwa, kasabay po ng tainga ko. Nung Pebrero po, to 2020 din po.
2020. Yung kanan?
Yung pong noong 2021 po.
20, hindi kayo pinatingnan sa doktor, hindi kayo Yung mga ngipin po, doon sa kanilang kamay din po na nangyari po yan.
Hindi po. Opo. Opo, sa babae po.
Tapos ang nabasa ko, sinabit kayo doon sa sabitan ng karne.
Opo, totoo po yun.
Bakit magkakarne ba ho sila? May freezer? Ano ba hong meron sila? Ano ba hanap buhay nila?
Meron po, nagkakatay po sila ng baboy.
Ayun, nagkakatay sila ng baboy, kaya may freezer sila na upright freezer siguro, yung malaki. Tapos yung sabitan ng karne, yung gaya sa palengke, yung letter J na bakal, doon kayo sinabit.
Opo. Opo, sinasabit po nila po ako doon.
Hindi po kayo nagsuplong sa inyong mga kamag-anak, sa pulis?
Eh, sinamsam po yung cellphone ko, paano po ako makatawag?
Pinasweldo ba ho kayo?
Hindi po, buhat nung nag-start po ako doon.
Kahit piso?
Wala po.
Ilang taon kayo nagtrabaho na walang sweldo?
Para pong 7 taon na po.
7 taon walang sweldo.
Opo.
Meron sigurong katanungan dito. Alam niyo ho, napakahirap po nung kahit isip-isipin ko, kaya ko pa ituloy yung mga tanong. Alam ko yung nararamdaman niyo, pero si Senator Padilla nagsabi na gusto niyang maunang magtanong. Hindi kayo sumulat o hindi kayo pinasyalan din ng inyong mga kamag-anak? 7 taon hindi kayo umuwi sa Batangas. Tiga Batangas ho kayo, di ba? Batangas City.
Opo. Pero po, pinaligaw ko lang po sila dahil sinabi ko pong taga Concepcion ako.
Hindi. Saan po?
Sa Concepcion, sa San Jose.
Pero taga saan ho talaga kayo?
Dito po, taga Batangas po.
Taga Batangas.
Po.
Tapos, ni minsan, hindi kayo umuwi sa Batangas sa 7 taon?
Opo, hindi po.
Pasko, mahal na araw, araw ng mga patay, hindi kayo umuwi.
Hindi po.
7 taon, nilaan niyo po yung buhay niyo. Tumulong kayo doon sa inyong mga pinamamasukan.
Opo.
Oo. May mga balita pa na pinaguhubad kayo, pinagsasayaw.
Opo, totoo po yun.
Alam niyo ho, ayoko nang ituloy itong pagtatanong. Gusto ko magtanong din yung mga kasamahan ko. Mauna po siguro si Senator Padilla, pakatapos si Senator Estrada, pakatapos po si Senator Tulfo. Senator Padilla, pwedeng pakituloy.
Chairman,
Yun yung gustong kumain, kumain muna habang nandyan yung...
Nay, magandang umaga po, Nay. Apo, Chairman, yun po kasing gusto kong tanungin yung barangay captain eh. Pwede po bang tumalon na doon?
Opo, nakapanumpa na naman si Kapitan. Kapitan, ready ho kayo sumagot? Lapit-lapit po tayo sa mikropono at pakipindot po yan hanggang tumilaw yung pula. Salamat po.
Sabi, Chairman, sabi kanina ni Kapitan, hindi daw humingi ng tulong sa kanya pero nagpunta sa... Ano kaya ang ibig sabihin ni Chairman doon? Chairman, ano ibig sabihin mo doon?
Magandang umaga po ulit. Si Nanay LB po, yan po ay nadatngan ko po sa barangay hall po kasi po kami po nung panahon na yun, nag-iikot po at panahon ng COVID. Nadatngan ko po siya na magutim at talaga pong nakakaawa pong tingnan. So ang una ko pong ano po doon sa tanod kong babae, sabi ko linisan po at palitan ng damit dahil hindi ko po kilala siya. Yun po ang aming pagkakaano po kay Nanay LB. Tapos po,
Nakita nyo na na meron po siyang mga sugat, mga ganon.
wala naman po ako nakita. Basta po siya madungis po. Yun po, ang akala ko po ay naligaw na taong grasa. So yung pong utos ko sa tanod po ay linisan po si Nanay LB. Tapos hindi pa po siya, sinasabi ko pa pong ganon, dumating na po yung amo niya.
na si Mr. Ruiz.
Dumating yung amo niya o tinawagan mo yung amo niya?
Hindi po, sir. Hindi po ako.
Dito sa salaysay ni Aling Elvie, I'm sorry, Senator Padilla. Dito sa salaysay ni Aling Elvie, tinawagan mo yung amo niya na si Jerry Ruiz.
Hindi ko po
At sinumbong mo na nandun si Aling Elvie sa barangay hall.
Hindi ko po sinumbong yun sa senator. Wala pong pagsusumbong. Marami po doon pong mga tao na kasama ko po na kami po ay naka-duty sa barangay.
Paano malaman ng amo na nandun yung kasambahay?
Ano po yun, nag-iikot po kami. Tamang pagdating po namin sa barangay hall po, naandun po si Nanay Elvie.
Senator Padilla. Senator Padilla, siguro ang tanong ni Senator Padilla, ano yung naging hakbangin mo bilang kapitan? Dinala mo ba sa ospital? Pina-check up mo ba sa municipal health officer? Kasi COVID noon, alert lahat ng mga doktor natin, mga nurses. Di ba? Yung sila yung mga frontliner. May paningin na ba ho siya noon o bulag na? Ano ho? Sa batas po ni Senator Estrada, yung kasambahay law, nakaregister lahat yung mga kasambahay sa barangay hall.
Po, wala po naka...
Mr. Chair, pwede natin tanungin si Ma'am Elvie. Ma'am Elvie, oh, Ma'am Elvie, sabi niyo po na pumunta kayo sa barangay at nagsumbong, tama?
Sasagutin mo pa yan, ha? Sorry, Senator Tulfo.
Opo, totoo po yun.
Sino pong sinumbungan niyo?
Mga kasama niya po doon. Tapos nandun po siya doon sa loob ng City Hall na siya.
Nasa loob. Sinabi niyo po na sinasaktan kayo, kaya kayo nandun sa barangay.
Eh, opo, sabi ko po, ipaki-check po yung gamit ko dahil lahat, aalis na po ako doon. Nakatakas nga po ako doon nga po ako pumunta sa kanya.
Okay. So nakatakas kayo, sinabi niyo sa kanya nakatakas ka, dala-dala mo yung gamit mo at sinabi niyo rin sa kanya na sinasaktan ka ng amo mo, tama?
Opo, sabi ko po, paki-check yung gamit ko. Baka po sabihin ng amo ko na nagnakaw ulit ako.
Nagnakaw. Tama. Okay.
Tapos,
Napakasinungaling mong tao ka, sarap mong... Alam mo, napakasinungaling mo. Gusto mo, i-lie detector test ka namin, payag ka. Sige, pag lumitaw na ikaw ay nagsinungaling sa lie detector test, kukulong ka agad namin dyan sa baba.
Yun naman po.
Good.
Mike, pakibukas yung mic.
Yun naman po, sir.
Alam ba naman magsisinungaling to si Ma'am Elvie? Anong reason para siya magsinungaling?
Hindi,
Ikaw may dahilan ka para magsinungaling kasi tumawag ka sa amo tapos for all we know, baka bayad ka sa amo, baka sinuhulang ka ng amo.
yun, ay yun po, sir, ang...
There's no reason why she would be lying here. Alam mo, Chairman, kung nasa matinong pag-iisip ka, kung tama ka, patas ka, the first thing you should have done is pa-check siya sa doktor, tawagan mo si HR, tawagan mo PNP, sabihin na meron dito mukhang kawawa na kasambahay at tumakbo sa kanyang amo, ang kanyang reklamo ay sinasaktan siya, etc. Yun dapat ginawa mo. Ang ginawa mo, sinurrender mo siya uli sa amo, napaka
Hindi po,
walang hiya mo.
sir, hindi, excuse po, sir. Hindi ko po isinorender po yan. At lalong hindi po ako tumawag sa amo niya.
Eh kasi ang nangyari, naibalik siya uli sa amo niya.
Kasi kung ganong sitwasyon, kung sa akin, yung kung ako si barangay chairman, may dumating sa akin kasambahay, kaawa-awa yung sitwasyon, madumi, sabi mo parang taong grasa, ipapacheck ko muna sa ospital, hindi ko muna payagan na sumama sa amo. At pagkatapos, tatawagan ko yung police, CHR, kung sino-sino pa mga otoridad, DSWD, para sama-sama mag-imbestiga, social worker. Ang ginawa mo, pinayagan mo makabalik ulit sa kanyang amo.
Hindi naman po, sir, ganun ang nangyari talaga po, sir. Marami po akong kasamahan doon sa barangay. Kaya po talaga.
Marami ang kasama sa barangay, pero you call the shots because ikaw ang pinakamataas, ikaw ang chairman, ikaw ang sinusunod ng mga kasamahan mo.
Ang una ko nga pong hakbang, sir, akin pong pinalilinisan, sir. Hindi po yun totoong...
Pero sinabi na nga ng kasambahay yung kanyang sitwasyon na siya ay naglayas, na meron siyang dalang mga gamit, tinignan yung gamit, baka mamaya sabihin na nagnakaw ako. You didn't do that, right?
Hindi po, wala pong nasabi si Nanay Elvie sa totoong buhay po.
Sa totoong buhay, bakit siya magsinungaling?
Ay,
Bakit siya pumunta sa barangay? Ibig mong sabihin, pumunta sa barangay, naligaw lang? Basta na lang pumunta sa barangay dahil namamasyal?
hindi nga po namin...
Anong reason ba siya pumunta sa barangay? There should be a reason bakit yung isang tao pupunta sa barangay. Ikaw, alam mo naman dahilan kung bakit ang isang tao pupunta sa barangay, di ba? Give me a reason. Okay, masalita ka. Anong dahilan bakit, kunyari ikaw, ako si chairman, bakit ka pupunta sa barangay?
Ang ano ko nga,
Hindi, pakisagot lang. Bakit ka pupunta sa barangay kung ako si chairman tapos ikaw yung kabarangay ko?
pero po hindi...
Exactly. Kaya ka pupunta sa barangay dahil meron kang kailangan, meron kang isusumbong. Therefore, tama itong sinasabi ni Ma'am Elvie, kaya siya pumunta sa barangay dahil meron siyang kailangan at yung kailangan na yun ay tulong mo.
Sir, hindi naman po talaga ganun ang totoong nangyari. Yun po talaga yung nangyari.
No, kasasabi mo lang sa akin eh, pupunta ka sa barangay kung ikaw si ordinary citizen at ako si chairman, pupunta ka sa barangay, galing na sa bibig mo eh, na pupunta sa barangay, ang isang tao pupunta sa barangay dahil may kailangan. May kailangan siya. Kaya lang, hindi mo inasikaso yung pangangailangan niya. Hindi mo siya pinagsilbihan.
Inasikaso ko po, sir. Ang una ko nga pong hakbang, pinalilinisan ko po dahil po panahon ng pandemic. Well, hindi,
Kaya nga, matapos mo siya palinisan, sana pinadoktor mo.
hindi po.
Sana tinawagan mo yung DSWD, tinawagan mo yung CHR, tinawagan mo yung PNP.
Sir, sana po makapagsalita din muna po ako, sir.
Papayagan ka, Kapitan. Papayagan ka magsalita.
Opo.
Pero with the permission of Senator Tulfo.
Ayun po, yun.
Isa-isa na lang po, isa na lang po.
Sige, oh, sige po.
Kasi, Chairman, hindi mo ginawa yung trabaho mo sa magkanong kadahilanan na hindi mo ginawa yung trabaho mo ng tama. Kasi kung ginawa mo yung trabaho mo ng tama, hindi na sana lumala pa yung sitwasyon ni Ma'am Elvie. Kaya sa lumala ng lumala dahil sa naging pabaya ka sa iyong tungkulin. Kung ako dito ngayon sa committee, sampahan ka dapat ng kaso.
Sir,
Dereliction of duty.
ayun po naman, sir, ay nasikaso po namin. Hindi pa nga po siya nakakapagsalita. Dumating na po yung kanyang amo. At sinabi po niya na sinusundan niya at nakaalis po sa kanilang tindahan. Yung si Nanay,
Di mas lalo nung dumating yung kanyang amo, mas lalo ka dapat magtaka. Saan sinabi mo sandali lang, hindi mo ba sila pinag-uusap?
wala naman pong naging reaksyon si Nanay Elvie. Sumama po naman siya ng kusa.
Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. God bless us all.